Man, Ubi Makapuno, chocolate mousse.
Buko makapuno. Choco moist.
Hindi, Ubi Makapuno. Makapuno.
Obi makapuno ang isa.
Uh, chocolate mousse.
Chocolate mousse.
Mara man. Makapuno.
Obi makapuno ang isa.
Uh, chocolate mousse.
Chocolate mousse.
Mara man. Embutido kag bacon.
Chicken embutido, bacon. Be, palantaw ata sa imo produkto.
Uh,
one fifty ang buko makapuno.
hindi, Ubi Makapuno to.
Ah, Obi makapuno, one fifty.
Uh, one man.
Tagpilang nyo bacon?
one fifty.
one fifty.
May medium, uh, oo.
Embutido. Tagpilang medium embutido?
one twenty.
one twenty.
Mera one eighty.
one eighty ang large.
Oo.
Bakal siya isa be.
ten slice ni siya ka box. Mga siya.
Buko pie, ten slice, tagpila?
three hundred.
three hundred.
Uh,
O, bili na kayo. Dire lang sa Dika, Old Dika two. Tubang sa basketball court. Ha?
Dire lang siya gatambay sa may basketball court.
Obi makapuno na iya gusto.
Lapit sa amon tiyanggi.
Damo siya sang dala guys, oh. Kung gusto niyo mo bumili. Sino pangalan mo?
si Princhant man.
Frenchan?
Camino.
Camino.
Hanapan siya.
Makita niyo to.
Obi makapuno one fifty.
Makapuno one fifty. one fifty?
Oo.
one fifty. O kayo mga mahilig sa kwan
Viewers pa din
Mga pagkain, dessert.
nga pagkain.
parang sa sa negative.
Bili na kayo kay sino tong pangalan mo?
Princhant ha.
Frenchan.
Oo. Sige.
Okay. Pon nga Obi makapuno. Ang sarap daw. Pero tikman ko be.
Kanya ta.
Tikman natin guys ang Obi makapuno.
Makapuno.
Makapuno. Oh.
Wala na makapuno, toppings lang. Inubos na ni Mayet.
Pangit man lasa niya.
Sarap. Obi gid, Obi makapuno gid. Ang taste. Mm.
Pero not bad na. Worth it sa price.
Mm. Kahit one fifty pero masarap.
Mm-mm.
Yan ang lagyan, cute.
Ano pang hinihintay nyo? Bili na kayo kay Frenchan
Ano sabihin nilagay mo kanina?
Ang?
Camino. Ang
Mm.
Dito na yanda.
kanyang binibenta,
Sulit na sulit ang one fifty.
Mga five daw.
mga kakanin at ibang iba't ibang kuan klase ng kakanin.
Meron pang Big Mac.